Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay, para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos.
Mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel. Ano po? Bago tayo magpatuloy po sa ating pong pag-aaral po ng salita ng Diyos, ano ho? At sana wag po kayong magsasawa na makinig, mag-aral ng salita ng Diyos. Bakit po? Napakahalaga po ito. Kasi kung nagsasawa na kayo, ay wala tayong magagawa kasi hindi mo na pinapahalagan si Lord. Yun ang mga taong madaling magsawa sa mga bagay na espiritual. Ano ho? Ngayon, para tayo ay magkaroon po ng magandang tema sa ating pong programa, ito po ang layunin natin. Basahin natin ito muli. Itong ikalawang Timoteo three sixteen, ito po yung sulat ni Apostol Pablo na kung saan maintindihan natin ang kasulatan, sabi po dito, ay isinulat sa kapangyarihan ng Diyos. Ano ho? Para mapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. So tama naman po kung ikaw'y magtuturo, ang ituro mo yung katotohanan. Yung ituturo mo mula sa aral at turo ni Kristo. Huwag kang magtuturo ng galing sa iyong nalalaman, sa iyong kaisipan, sa iyong sarili. Huwag kang mag-iimbento ng mga aral. Dapat yung aral at turo lang ng katotohanan. Kaya si Kristo yung katotohanan. Kaya yung aral nagmumula kay Kristo at sa Ama. Yun lang ang ituturo mo. Kasi wala yung kasinungalingan. Ngayon, kung magtuturo ka na wala sa katotohanan, pero may kasinungalingan, anong gagawin yan? Kaya meron salitang pagsasaway, sasawayin yung mga nagtuturo ng maling aral. Itutuwid kung siya ay nalilihi sa tamang landas. Wala sa katuwiran ng Diyos, kaya itutuwid siya. Halimbawa, lumalakad ka, lumilihis ka, di ba't mapapahama ka? Kaya nga ikaw itinutuwid, hindi ka mapahamak. Kaya sinasaway ka dahil yung sinasabi mo, puro kasinungalingan. Ibig sabihin, merong klase tayong dapat pag-aralan yung aral at turo ni Kristo. Yun ang ating ipamumuhay. Ngayon, mga kapatid, bakit daw ako bumabatikos ng mga pastor? Eh bakit ako babatikos? Sinasabi kasi ng kasulatan, nag-iisa ang guro natin, nag-iisa lang yun. Sino ba yung guro natin? Sino ba yung pastor natin na dapat pakinggan? Di ba si Hesus Kristo? O basahin natin ito, no? Maging malinaw po para sa lahat do sa mga sumusubaybay, sa lahat ng mga kapatid sa pananampalataya, yung nanonood dito sa ating channel, maging do sa mga bago, para alam ninyo.
Na nag-iisa yung pastor natin. O basahin natin. Yan po nakalagay sa mga sulat ni Juan. Ang nagsasalita dito sa sulat ni Juan si Hesus Kristo. Ang sabi ni Hesus Kristo na ating Panginoon, kung gusto mo maging Panginoon siya, sabi ni Jesus, ako ang mabuting pastor. Di ba't malinaw? Ngayon, kung magpapatawag ka na pastor, anong tawag sa iyo? Eh, nag-iisa yung pastor na iyan. Si Jesus din na may sabi sa mga sulat naman ni Mateo. O baybayin natin. Yung mga nagpapaliwanag na iyon, nagsulat lang iyon. Pero ang nagsasalita doon si Kristo. O basahin natin naman ito, no? Para maging malinaw sa atin. Nakasulat po sa Mateo twenty-three eight, ngunit huwag kayong magpatawag na guro. Malinaw, sino nagsasalita dito? Si Kristo. Sabi ni Kristo, dahil lahat kayo'y magkakapatid at iisa lang ang inyong guro. O ngayon, marami bang guro? Kung maraming nagpapatawag ngayong pastor, eh, hindi na yun si Kristo. Eh, sinasabi nga ni Kristo, nag-iisa yung guro. Pag sinabing guro, yung inaaral niya, itinuturo niya, sa kanya manggagaling. Di ba? Kaya ikaw ay nag, nag-aaral, nagtuturo, itinuturo sa atin ng Panginoon Kristo yung tamang aral. Kaya nga sinasabi ito sa ating um, magandang layunin o tema ng ating programa, kung ika'y magtuturo, yung ituturo mo, yung inaituro na ni Kristo. Tama po ba? Kaya huwag ka mag-iimbento. Kaya nga po tayo magpapatuloy doon sa pag-aaral po ng salitang relihiyon kasi ito ang dapat pag-aralan. Hindi ito na ituturo sa talagang, ah, halimbawa, sa mga simbahan, sa mga eskwelahan, sa mga tahanan, di ba? Hindi yan naituturo yung tamang relihiyon. Kaya nagkakaroon nga yung sinasabi ng ibang pastor, nagko-, nako-confuse. Dahil nga, iba't iba ang itinuturo ng iba't ibang mga relihiyon. Pero meron talagang isang relihiyon na itinuturo si Kristo. Yan ang gusto kong malaman ninyo. Ngayon mga kapatid, kaya po tayo naglilinaw sa ganitong mga komento para ho tayo makaintindi at makaunawa sa aral at turo ni Kristo. Basahin natin itong mga komentong ito. Mabuti po itong ating mga kapatid sa pananampalataya na kung saan sinasabi niya, ilantad ang mga maling aral. E katulad nito, mali ba ang inaral nila? Mula po kay Iritz uh, Chavez, sabi niya, tama naman po ang sinabi niya. Nakinig po siya doon sa isang pastor na nangangaral na hindi na daw kailangan ng reliyon. Ibig sabihin, ang relihiyon daw tanggalin sa kaisipan, huwag natin ipamuhay yung salitang relihiyon. Sabi pa niya, hindi daw kailangan ng relihiyon para maligtas ka.
Ngayon, kung aaralin natin, kailangan ba ang reliyon para sa kaligtasan? Pero kung may magtuturo na hindi raw kailangan ng reliyon para maligtas ka. Nakita ba ninyo, no? Tatanggalin na raw yung reliyon sa ating kaisipan. Kasi hindi naman daw yun makakapagligtas. Ay yan ang aaralin natin, na ang reliyon ay makakapagligtas yan. Sinabi pa dito, no, si Jesus lang ang daan para tayo ay maligtas. Basahin mo sa Juan fourteen six, minsan nga ang mga reliyon pa ang mga nagdadala sa iyo sa hell. Ulitin natin, tama naman po ang sinabi niya, hindi kailangan ang reliyon para maligtas ka. Si Jesus lang ang daan para tayo ay maligtas. Basahin mo sa Juan fourteen six, minsan nga ang relihiyon pa ang magdadala sa iyo sa hell. Ibig sabihin po sa nagkomentong ito, yun daw mga relihiyon, o yung ibang relihiyon ang magdadala talaga sa hell. Pero yung relihiyon ay tinuturo ni Kristo, abay, patungo yun sa Ama. Iyang fourteen six. O, alamin natin ha. Kasi nga po, naturuan kayo ng maling aral. Pero yung mga relihiyon na nagtayuan ngayon, na hindi ipinamumuhay yung aral ni Kristo, yun ang magdadala sa kapahamakan, sa kaparusahan. Kasi yung hell, ang tinutukoy dyan, kapahamakan ng iyong kaluluwa. Mapaparusahan ka dahil sa iyong hindi pagsunod sa Diyos. Yun po ang consequence sa mga taong hindi susunod sa pamaraan ng Diyos. Hindi ba nyo alam yung ibig sabihin? Yung lumalabag sa utos may consequence. Kaya yung iba nagtuturo, ibang mga pastor, wala na daw kautusan para walang labagin. <laughs> Ganun ba yun? Kaya nga nakakapagtaka doon sa mga pastor nagtuturo, pero si Kristo nagtuturo, may kautusan. Tingnan nyo sa turo ni Kristo. Basahin natin yung Mateo eleven twenty-eight. Anong sinasabi? Si Jesus po nagsasalita dito, ano? Pero yung ibang mga pastor ay hindi nila alam ito. O basahin natin. Sabi ni Jesus, magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatang lubha at kayo'y aking pagpapahingahin. Ang kagandahan ng offer ng ating Panginoon. Anong offer ng ating Panginoon Jesus? Lumapit daw tayo sa Kanya, yung mga lahat na nabibigatan, di ba? Yung nagkakaroon po ng suffering sa mga pananampalataya. Kaya sabi ni Jesus, pagpapahingahin tayo. Kung itutuloy pa natin sa twenty-nine, pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. O, di ba? Eh ngayon, kung saan tayo mag-aaral? Kay Kristo, hindi doon sa mga pastor ngayon. Di ba? Sabi ni Jesus, sa Kanya tayo mag-aral.
Tapos, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. Basahin natin sa ibang salin, napakaganda nito. Sabi po dito sa isang salin, sundin ninyo ang mga utos ko at matuto kayo sa akin. O di ba? May utos si Kristo. Tapos sasabihin nila, sumampalataya ka lang, ligtas ka na. Wala nang utos. Sa kanila, pastor sila eh. Yung mga pastor na yon, walang mga utos. Pero kay Kristo, dahil yan ang pastor ko, sumusunod ako sa kanyang utos. Makita, nakita ba ninyo ang katotohanan? Kaya sinasabi, kapag yung mga pastor nagsasalita ng kasinungalingan, sawayin. Eh katulad po ng mga pastor, sumampalataya ka lang, ligtas ka na. Bay, sawayin natin yung mga pastor na yon. O nagpapatawag pang pastor. Kaya nga sinasabi ni Jesus, siya ang mabuting pastor. Balikan natin yun, no? Hindi ito naiintindihan. Siya po yung mabuting pastor. O, balikan natin yung uh, Juan ten eleven. Yan, ako ang mabuting pastor. O ngayon, yung aral turo sa manggagaling, sus, sa nag-iisang guro. Ayan, o. Nag-iisang guro si Jesus. Eh tayo magkakapatid lang. Eh kung magpatawag kang pastor, anong tawag doon? Eh ginagamit mo ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan. O ngayon, basahin natin sa Aklat ng Awit. Ito ang sinasabi doon sa mga pastor na ginagamit yung pangalan ng ating Panginoon Kristo. Awit one thirty-nine twenty, sapagkat sila'y nangagsasalita laban sa iyo ng kasamaan at ginagamit ng inyong mga kaaway ang iyong pangalan sa walang kabuluhan. Diba? Kaaway pala ang tawag doon pag nagpatawag na pastor. Bakit? Iyan ho, nagsasalita ng laban kay Jesus. Tapos sasabihin nila na wala nang utos. Eh sabi ni Kristo, sundin niyo ang aking utos at magaan ang aking ipinapagawa. O, di ba? Eh ngayon, kumokontra ang mga pastor na ito sa totoong pastor. O, di ba? Eh kailangan sawayin yun, hindi yung pambabatikos. Malinaw po ba? Kaya balikan natin itong komentong ito, no? Kaya sinasabi dito sa Juan fourteen six, o di basahin natin. Nagbigay siya ng talata. Ano ba nakalagay diyan? Kung ating babasahin yan, malinaw naman po, si Jesus din na nagsasalita diyan. Sabi ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan. E yung ngayong mga pastor, daan ba sila? Eh katulad ng mga pastor ngayon, nagsasalita na pananampalataya lamang, wala nang utos. Eh hindi yung tunay na pastor.
Inililihis kayo sa tamang daan. Eh si Jesus ang tamang daan. Oh. Sabi ni Jesus, ako ang daan. Ay di susundin mo si Jesus, hindi yung mga pastor ngayon. Si Jesus lang ang tunay nating pastor na dapat sundin. Nasa kanya ang katotohanan. Siya ang nagtuturo ng relihiyon. Oh, magturo yung ibang mga pastor, wala nang relihiyon ngayon. Hindi makakapagligtas ang mga relihiyon ngayon. Kasi nga, eh, nagtayo ang mga pastor na yan. Nakita ba ninyo? Yan po. Pag sinabi yung katotohanan na kay Kristo, hindi sa mga pastor ngayon nagtatayuan. Nakita ba ninyo? Oh, itong nagkomentong ito, tama naman po. Yung fourteen six, ang problema lang, mali ang inyong pagkaunawa. Tinanggal niyo ang relihiyon, hindi makakapagligtas. Eh si Kristo nagtuturo ng relihiyon. Ang relihiyon po ay may kaligtasan. Basahin natin. Sa mga sulat po ni Santiago, ang sabi po niya, ano, one twenty-seven, para maintindihan ninyo. Dito po sa Santiago one twenty-seven, ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama. Malinaw po, meron salitang dalisay. Ano ba ang inyong nasa isip pag sinabing dalisay? Pure, holy, banal, perfect. May kabanalan po yung salitang relihiyon. Ayan nga, kung ang Diyos ay banal, paano ka haharap sa Diyos kung hindi ka banal? Di ba't ang Diyos ay banal? Tapos sasabihin mo, wala nang relihiyon. Nakalagay nga diyan, dalisay na nga ang relihiyon natin eh, na pinag-uusapan. Tapos sasabihin ng ibang relihiyon. O tingnan nyo ha, panoorin nyo itong isang nagsasalitang pastor, inililihis kayo sa maling relihiyon. Pakinggan nyo ito, no?
So mga kapatid, dapat maalis na po sa ating mga isipan yung religion. Kaya po nagkakaroon ng confusion o kaya man di pagkakaintindihan kasi nga po dahil yan sa religion. Napakarami pong mga religion sa ating mundo at napakaraming iba't ibang paniniwala na nagbibigay kalituhan sa mga tao. So kung aalisin po natin yung religion sa buhay natin at ang ilalagay po natin sa ating mga puso ay relasyon sa ating Diyos, sigurado po mas magiging maganda yung takbo ng ating mundo. Kasi yun naman talaga yung sinasabi ng Biblia. Yun po yung katotohanan.
Ngayon, napansin ninyo, mga kapatid, tanggalin daw sa buhay natin yung salitang relihiyon. Yung ba ay tinuturo ni Kristo? Hindi po. Tanggalin daw sa ating kaisipan yung salitang relihiyon. Ang ganitong mga pastor na nagtuturo, ginagamit lang yung pangalan ng ating Panginoong Kristo. Di ba? Ngayon, itong mga sumusunod, katulad po ni Iritz, na kung saan ay doon naniwala sa isang pastor na yun na nagsasabi tanggalin sa kaisipan ang salitang reliyon, huwag nating ipamuhay yung salitang reliyon, ay mali po yun. Paano ka makakapamuhay na may kabanalan kung hindi mo alam yung salitang reliyon? Kaya balikan natin itong talatang ito. Yan po. Paano magiging dalisay ang relihiyon Kung ang iyong salitang relihiyon ay tatanggalin mo. Ngayon, ito talatang ito, hindi ito naiintindihan. Nariyan na na nakalagay, dalisay na relihiyon, walang dungis. Kaya nga pag walang dungis, perfect. Di ba? Nagbabanal eh, para sa kanya, kahit daw maging perfect ka, kahit sumunod ka sa utos, ay hindi ka rin daw maliligtas. Kaya nga daw yung mga relihiyon ngayon, yung mga relihiyon ngayon tinutukoy mo. Ay bakit? Lalahatin mo ba? Lalahatin mo ba na lahat ng relihiyon? Eh meron ng isang relihiyon, huwag mo lahatin, may natitirang isa. Yung itinuturo ni Kristo, yun ang nag-iisang relihiyon na tama. Yun ang dalisay na relihiyon. Kung itutuloy mo, dalawin ang mga ulila at ang mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. Kaya nga iniiwas ka na ikaw ay mahawaan ng kasalanan ng mundong ito. Ibig sabihin, nagiging pure ka, nagiging perfect ka, nagiging banal ka sa harapan ng Diyos kung tutuparin mo yung utos ni Kristo. So malinaw po ba? Salamat at binigyan natin ng pangunawa yung Juan fourteen six. Si Kristo rin pala nagtuturo ng katotohanan patungkol sa relihiyon. Tapos sasabihin niyo hindi na kailangan ng relihiyon? Napakalinaw yan ho. Kaya kadali sa yung relihiyon ay tinuturo tapos tatanggalin ninyo. Hindi kailangan ng relihiyon para maligtas ka. Ayan nga, magliligtas sa iyo ang relihiyon. Iniiwas ka sa mga gawang masama. Kaya kasi sinasabi dito, pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. Huwag kang patukso, huwag kang padaya. Malinaw po ba yan? Sana naintindihan ito ng mga nagkomento sa atin. Huwag niyo pong tanggalin ang relihiyon. Ang relihiyon, nag-iisa yon, yung aral at turo ni Kristo. Yun ang makakapagligtas sa iyo. Pero yung sa lahat ng relihiyon ngayon nasa paligid natin, wala doon ang kaligtasan. Pero may nag-iisang relihiyon na magliligtas sa iyong sarili at sa iyong kaluluwa, yung aral at turo ni Kristo. Pagpalain po kayo, sana na may natutunan kayong araw na ito. Sana sumainyo po ang kapayapaan at pagpapala ng ating Panginoon Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pong uh, pag-aaral, pagtutuwid sa mga maling kaisipan na natutunan nila sa mga nagtuturo ng mga pastor na may kasinungalingan.